Naranasan mo na bang biglang bumigat ang enerhiya sa loob ng iyong bahay, parang may hindi nakikitang presensya na nakamasid, o ang hangin ay biglang lumalamig ng walang dahilan? Paano kung sabihin ko sa iyo na isang simpleng pulang laso lang ang maaaring magbago ng lahat, ang iyong swerte, kapayapaan, at maging ang iyong kapalaran? Ang sinaunang lihim na ito ng mga Pilipino ay matagal nang nagpoprotekta sa mga pamilya, itinataboy ang dilim at inaanyayahan ang mga biyaya na manatili. Ngayong gabi, habang pinapanood mo ito, may makapangyarihang enerhiya nang gumagalaw sa paligid mo. Dahil kapag natutunan mo ang matagal nang nakalimutang ritual na ito, ang iyong tahanan, enerhiya, at hinaharap ay hindi na muling magiging kagaya ng dati. Sa puso ng bawat tahanang Pilipino, may isang tahimik na paniniwala na ang enerhiya ay nananahan sa mga pader, sa mga pintuan, at maging sa hangin na ating nilalanghap. Alam na ito ng ating mga ninuno matagal bago pa sinubukang ipaliwanag ng agham. Naniniwala sila na ang ilang kulay, lalo na ang pula, ay may kapangyarihang magbantay sa kaluluwa at hadlangan ang inggit, selos, at masasamang espiritu. Isang simpleng laso lang, kapag tinali ng may pananampalataya at dasal sa puso, ay nagiging tahimik na tagapangalaga, isang espiritual na panangga. Ngayong gabi, maaalala mong muli ang mga ritual na minsang palihim na isinasagawa ng iyong lola o ng iyong mga ninuno. Ito ay hindi basta pamahiin, ito ay banal na ugnayan sa pagitan mo, ng iyong tahanan, at ng mundong hindi nakikita. Habang nakikinig ka, buksan mo ang iyong puso. Dahil sa sandaling maunawaan mo ang tunay na kahulugan ng pulang laso, proteksyon, enerhiya, at banal na tiyempo, ang liwanag na papasok sa iyong buhay ay hindi na kailanman mawawala. Ang sinaunang kahulugan ang palatandaan ay pinaliwanag. Bago pa man dumating ang mga modernong bahay, kuryente, o pintuang bakal, nauunawaan na ng ating mga ninunong Pilipino ang isang walang hanggang katotohanan na ang tahanan ay sumasalamin sa kaluluwa ng taong naninirahan dito. Naniniwala sila na ang mga di nakikitang enerhiya ay dumadaloy sa bawat pintuan, sulok, at bintana. Ang ilan sa mga enerhiyang ito ay nagdadala ng biyaya, habang ang iba ay nagdadala ng inggit, takot, o malas. Upang maprotektahan ang kanilang mga tahanan, nilapitan nila ang pinakasimple, ngunit pinakamakapangyarihang simbolo, ang pulang laso. Sa sinaunang kulturang Pilipino, ang kulay pula ay higit pa sa isang kulay. Ito ang kulay ng buhay, dugo, at banal na tapang. Ang pula ay nangangahulugang init ng loob, ang nagliliyab na hangaring mabuhay, makaligtas, at maprotektahan ang pamilya. Pinaniniwalaan na natatakot ang mga espiritu at negatibong puwersa sa pula, dahil pinapaalala nito sa kanila ang apoy, ang elemento na nagpapadalisay at nagtutaboy ng dilim. Sabi ng ating mga nakatatanda, kung ano ang nakikita ng masamang espiritu, iyon ang iniiwasan nila. Ibig sabihin, ang mga puwersang madilim ay iniiwasan ang nakikita at kinikilala nilang banal. Kaya, sa pamamagitan ng pagbitin ng pulang laso sa pintuan ng tahanan, lumikha ang mga tao ng espiritual na hangganan, isang senyales sa hindi nakikitang mundo na ang mabuting enerhiya lamang ang maaaring pumasok.
Ang tradisyong ito ay may ugat hindi lamang sa paniniwala ng Pilipino, kundi pati na rin sa sinaunang mundo. Sa maraming kultura, ang pulang sinulid o laso ay itinuturing na pangkalahatang anting-anting ng proteksyon. Mula sa Chinese Feng Shui hanggang sa Jewish Kabbalah, at maging sa mga sinaunang tradisyon sa Mediterranean, simbolo ang pula ng nagliliyab na apoy, isang hangganan sa pagitan ng mundo ng tao at ng kaharian ng mga espiritu. Ngunit sa Pilipinas, nagkaroon ito ng malalim na personal at emosyonal na kahulugan. Ito ay naging dasal para sa kapayapaan, pangako ng kaligtasan para sa mga naroroon. Hindi kailangan ng ating mga ninuno ng templo o altar. Ang kanilang mga tahanan ang kanilang santuwaryo. Bawat pintuan ay isang di nakikitang hangganan sa pagitan ng kaligtasan at kawalang katiyakan. Kaya, nang itali nila ang simpleng pulang laso sa kanilang pintuan, hindi lang nila ito pinalamusyan. Ipinahayag nila ang proteksyon, tinawag ang banal na liwanag, at humingi sa langit na bantayan ang bawat hakbang na tatawid sa pintuang iyon. May naniniwala na ang pulang laso ay nagdadala ng enerhiya ng Mars, ang planeta ng lakas at apoy, nagbibigay ng tapang sa mga naninirahan sa loob ng bahay. May iba naman na nagsasabing ito ay koneksyon sa mga espiritung tagapagbantay, o kahit sa mismong mga ninuno. Kapag gumalaw ang laso sa hangin, sinasabing naroroon ang kanilang mga espiritu, nagbabantay, nagpapala, at nag-aalaga. Hanggang ngayon, sa maraming probinsya sa Pilipinas, makikita mo pa rin ang maliit na pulang tela na nakabitin sa pintuan, bintana, o kahit sa duyan ng sanggol. May ilan na ginagawa ito nang hindi alam ang buong kwento. Ngunit para sa mga may dalang karunungan ng nakaraan sa puso, alam nila, ang pulang laso ay hindi lamang proteksyon, ito ay mensahe sa universo. Sinasabi nito, banal ang tahanang ito. Minamahal ang pamilyang ito. Walang anino ang maaaring pumasok dito. At marahil, iyon ang dahilan kung bakit napapansin ng mga nagtataglay nito ang kagandahan, gumagaan ang hangin, humuhupa ang mga pagtatalo, dumarating ang di inaasahang biyaya, at muling nagiging mapayapa ang tahanan. Sapagkat nakikinig ang enerhiya. Nakikinig ang intensyon. At kapag ang puso ay nagtalikod ng laso ng may pananampalataya, nakikinig rin ang langit. Kaya, habang tinitingnan mo ang iyong pintuan ngayong gabi, isipin mo ang di nakikitang hangganan, ang parehong pinaniniwalaan ng iyong mga ninuno. Sa sandaling ibitin mo ang pulang laso, hindi mo lamang pinoprotektahan ang iyong tahanan, binubuhay mo ang sinaunang kapangyarihang nagbantay sa mga puso ng Pilipino sa loob ng maraming siglo. Ang enerhiya ng bawat tanda ang koneksyon sa zodiac. Bawat tanda sa zodiac ay may sariling espiritual na dalas, isang hindi nakikitang ritmo na nag-ugnay dito sa universo. Kapag lumitaw sa iyong buhay ang pulang laso, hindi ito aksidente. Isa itong kosmikong hudyat na nakalaan para sa mga kaluluwang kasalukuyang nagbabago, pinoprotektahan, at naghahanda para sa panibagong simula. Ngayong gabi, may ipinapakita ang mga baraha, isang banal na mensahe. Ang pulang laso ay hindi lang simbolo ng proteksyon, kundi salamin ng iyong kasalukuyang enerhiya.
Alamin natin kung ano ang sinisikap iparating ng universo sa iyo, tanda ayon sa tanda, at kung paano umaayon ang sinaunang ritual na ito sa iyong kapalaran. Aries, ang apoy ng pagbabagong buhay. Para sa iyo, Aries, pinakamaliwanag ang sindi ng pulang laso. Ipinapakita nito ang apoy na isinilang sa iyong kaluluwa, ang alab na lumilikha at sumisira. Ngunit kamakailan, tila lumalaban ka sa mga digmaang walang mukha, marahil sa katahimikan, marahil sa likod ng ngiti. Ang laso ay paalala ng espiritu, hindi mo kailangang lumaban mag-isa. Isabit mo ito sa iyong pinto, banggitin ang iyong pangalan, at hayaan nitong sipsipin ang iyong galit, pagod, at takot. Sa sandaling iyon, mawawala ang bigat sa dibdib mo, kapalit ay katahimikan at tapang. Taurus, ang tagapangalaga ng tahanan. Para sa iyo, Taurus, nakaugat ng malalim ang ritual na ito sa iyong kaluluwa. Lagi kang tagaprotekta, tagapag-aruga, ang haliging bumubuo sa pamilya. Ngunit madalas mong pasan ang enerhiyang hindi naman sa'yo. Ang pulang laso ang iyong hangganan. Sabi ng espiritu, panahon na para protektahan ang iyong kapayapaan. Habang isinasabit mo ito, isiping lumalabas sa iyong tahanan ang lahat ng negatibong enerhiya, bawat bulong ng inggit, bawat tensyong walang salita. Magiging panangga mo ito, ibabalik ang pagkakaisa at liwanag sa iyong espasyo. Gemini, ang tinig ng liwanag. Gemini, napalilibutan ka ng ingay, chismis, kalituhan, at emosyonal na kaguluhan. Tinatawag ka ng pulang laso dahil ito ang katahimikang pumapawi ng gulo. Ipinapakita ng mga baraha ang damuon, paglilinaw mula sa mga ilusyon. Bulong ng espiritu, makinig, hindi sa iba, kundi sa sarili mong katotohanan. Kapag itinali mo ang laso, mababawi mo ang iyong kalinawan. Magiging tahimik itong kasama, tutulungan kang mag-isip, magsalita, at maglikha mula sa kapayapaan, hindi sa takot. Cancer, ang tagapagtanggol ng mga puso. Cancer, ikaw ay pinamumunuan ng damdamin, at ang iyong tahanan ay ang iyong puso. Ang pulang laso ay sumasabay sa iyong mapag-arugang enerhiya, banayad, mainit, at banal. Ngunit nitong mga nakaraang araw, tila sumisipsip ng lungkot ang iyong mga dingding. Ang ritual na ito ang iyong paglilinis. Sabi ng espiritu, basbasan mong muli ang iyong tahanan ng pag-ibig. Kapag itinali mo ang laso, isipin mong kumikislap ng liwanag ang bawat sulok. Ang papasok ay mararamdaman ang katahimikan, ang may masamang layunin ay kusang lalayo. Babantayan ng laso ang bawat dasal na ibubulong mo rito. Leo, ang apoy na namumuno. Leo, ang pulang laso ay tanda ng banal na pamumuno. Ipinanganak kang magningning, ngunit nitong mga araw, tila naging mabigat ang liwanag mo. Ang inggit at tahimik na paghusga ay nakapaligid sa iyong landas. Ang laso ay hindi lang proteksyon, ibinabalik nito ang iyong liwanag. Sabi ng espiritu, muli kang magningning, ngunit nang may karunungan. Itali ito sa pagsikat ng araw, at hayaang unang tumama rito ang liwanag. Dadalhin nito ang iyong lakas sa bawat bagong simula, paalala na ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa kapayapaan, hindi sa pagmamataas.
Virgo, ang sinulid ng manggagamot. Virgo, pagod na ang iyong kaluluwa. Lagi kang nag-aayos, nagbibigay, ngunit nakakalimutang protektahan ang sarili. Dumating ang pulang laso bilang iyong manggagamot. Sabi ng espiritu, karapat-dapat kang magpahinga. Sa sandaling isabit mo ito, isipin mong bawat hinga ay naglalabas ng pag-aalala. Ipinapakita ng baraha ang The Star, pagpapagaling at muling pagbangon. Itabi ito sa iyong pinto o bintana bilang paalala, ang proteksyon ay pahintulot din pahintulot na huminto, huminga, at maramdamang sapat ka na. Libra, ang tagapagbalanse ng enerhiya. Libra, dumarating ang pulang laso kapag malayo na ang kapayapaan. Nahuli ka sa gitna ng mga tao, emosyon, at desisyong nakakaubos ng lakas. Ang ritual na ito ang iyong reset. Sabi ng espiritu, hindi mo kailangang ayusin ang hindi mo naman kailangang gamutin. Ang laso ay paalala na piliin mo ang sarili mo. Isabit ito habang binabanggit ang iyong pangalan, at ibabalik ng universo ang balanse sa iyong tahanan at sa iyong puso. Scorpio, ang tagapagbantay ng mga lihim. Scorpio, malalim at mahiwaga ang iyong enerhiya. Ngunit minsan, hindi mo sinasadyang humatak ng inggit. Ang pulang laso ay hindi babala, ito ay kapangyarihan. Sabi ng espiritu, walang makakagapi sa iyo habang naglalakad ka sa liwanag. Isabit ito malapit sa tubig, mangkok, garapon, o kahit sa banyo, upang linisin ang mga negatibong enerhiya. Mapapansin mong magiging malinaw ang iyong mga panaginip, titibay ang iyong kutob, at yayakapin ka ng proteksyon na parang tahimik na bagyo. Sagittarius, ang panangga ng manlalakbay. Sagittarius, tila hindi ka mapakali, naghahanap ng direksyon, ngunit di alam saan tutungo. Ang pulang laso ang iyong angkla, paalala na kahit saan ka man mapunta, dala mo ang proteksyon. Sabi ng espiritu, huwag kang matakot gumalaw, bitbitin mo ang iyong liwanag. Itali ito sa iyong bag o isabit sa pintuan bago bumiyahe. Sipsipin nito ang panganib, gabayan ang iyong hakbang, at pagpalain ang iyong landas ng swerte at banal na tiyempo. Capricorn, ang tahimik na mandirigma. Capricorn, matagal ka nang matatag. Ang pulang laso ay dumarating bilang iyong malambot na baluti. Sabi ng espiritu, pwede ka nang magpahinga. Hinarap mo ang inggit, alinlangan, at pagtataksil, ngunit heto ka pa rin, matatag. Kapag isinabit mo ang laso, ipahayag sa universo, ako ay protektado. Ang aking gawa, kapayapaan, at pangalan, ligtas. Mula noon, yayakap sa iyo ang mga tulong na hindi mo inaasahan. Mapapansin mong tahimik na naayos ang mga suliranin, halos parang himala. Aquarius, ang hudyat ng tagapanaginip. Aquarius, ang iyong mga ideya ay ilaw sa mundo, ngunit hindi lahat ay nauunawaan ang iyong enerhiya. Ang pulang laso ay iyong tahimik na tagapagbantay laban sa paghusga. Sabi ng espiritu, manatiling tapat sa iyong pananaw.
Itali ito sa itaas ng pinto, kung saan unang tatama ang sikat ng araw. Tuwing kikilos ito sa hangin, isipin mong ibinubulong nito ang iyong mga pangarap sa universo. Unti-unti mong mapapansin na humuhusay ang iyong kutob at umaayon ang mga pagkakataon. Pisces, ang proteksyon ng mananaginip. Pisces, ramdam mo ang lahat, pag-ibig, lungkot, at ingay ng mundo. Dumarating ang pulang laso upang yakapin ang iyong marupok ngunit banal na espiritu. Sabi ng espiritu, huwag mong takasan ang iyong kaloob, protektahan mo ito. Isabit ito sa itaas ng iyong kama o pinto, at hayaang sipsipin ang bigat ng damdamin. Ipinapakita ng baraha ang The High Priestess, banal na kutob. Sa ritual na ito, magiging mensahe ang iyong mga panaginip, magiging lakas ang iyong mga damdamin, at babalik ang iyong kapayapaan. Sa bawat tanda, iisa ang katotohanang umuukilkil, nakikinig ang pulang laso. Hindi ito humahatol, hindi ito humihingi. Tahimik nitong tinatanggap ang ipinapadala ng iyong kaluluwa, takot, pag-asa, pasasalamat, at ginagawang proteksyon. Kaya't ikaw man ay Aries, Pisces, o nasa pagitan, tandaan ito, kapag isinagawa mo ang ritual na ito, ang iyong tahanan ay higit pa sa mga pader at kahoy. Ito ay nagiging santuwaryo, pinagpala, binabantayan, at umaayon sa banal na tiyempo. Ang universo ay hindi malayo. Nasa labas lang ito ng iyong pinto, nakatali sa isang simpleng pulang laso, naghihintay na maniwala ka. Ang ritual practice ng pagpapahayag ng hangarin. Ang kapangyarihan ng pulang laso ay hindi nasa laso mismo, ito ay nasa iyong intensyon. Ang enerhiyang inilalagay mo rito, ang pananampalatayang binubulong, at ang pagmamahal na iniipit sa bawat buhol ang siyang nagiging panangga ng espiritu mula sa simpleng tela. Ang ritual na ito ay hindi tungkol sa pamahiin, ito ay tungkol sa pag-alala na kasama mo sa paglikha ng iyong kapalaran ang banal. Dahan-dahan natin itong gagawin ng may paggalang, gaya ng paraan ng ating mga ninuno, hakbang-hakbang. Hakbang isa, piliin ang iyong laso ng may intensyon. Humanap ng pulang laso, hindi masyadong mahaba, hindi rin masyadong maikli. Ang mahalaga ay maramdaman mong tama ito sa iyong mga kamay. Ang kulay ay dapat malalim, buhay, pula na may alab, na sumisiklab kahit sa dilim. Habang hinahawakan mo ito, isara ang mga mata at huminga ng malalim. Sabihin ng banayad, ako ay protektado. Ligtas ang aking tahanan. Dapat manggaling ang laso sa kapayapaan. Huwag bilhin ng padalos-dalos. Maghintay hanggang maramdaman mong kalmado ang puso, iyon ang sinasabi ng universo, ngayon ang tamang oras. Hakbang dalawa, ihanda ang enerhiya sa paligid. Bago itali ang laso, linisin ang lugar. Sindihan ang puting kandila o insenso. Karaniwang ginagamit ng mga Pilipino ang pabango ng dahon, durog na dahon ng bayabas o kamyas, para linisin ang hangin. Maaari ka ring magbudbod ng kaunting asin sa sahig at walisin palabas ng pintuan. Habang naglalagablab ang kandila, isipin ang malambot, gintong liwanag na pumupuno sa iyong tahanan.
Bulongin, lahat ng dilim ay aalis sa lugar na ito. Pag-ibig, pananampalataya, at kapayapaan lamang ang mananatili. Kung nais mo, isulat ang pangalan ng bawat miyembro ng pamilya sa maliit na papel at ilagay sa ilalim ng kandila. Ito ay para pagpalain ang lahat sa ilalim ng iyong bubong. Hakbang 3, pagtali ng lason, ang gawa ng pananampalataya. Narito na ang banal na sandali. Tumayo sa harap ng pangunahing pintuan, ang pasukan kung saan pumapasok ang enerhiya sa iyong buhay. Hawakan ang laso sa parehong kamay. Ramdamin ang init nito, parang humihinga kasama mo. Itali ito sa doorknob, tarangkahan, o bintana, kahit saan na nakaharap sa labas. Habang itinali, banggitin ang iyong pangalan ng 3 beses ng malakas. Ito ay selyo ng iyong enerhiya sa ritual. Pagkatapos, sabihin ang mga salitang ito. Sa laso na ito, tinatanggap ko ang liwanag at pinipigilan ang lahat ng pinsala. Ang aking tahanan ay santuwaryo ng pag-ibig, kapayapaan, at banal na proteksyon. Nang gayon at gayon na ito. Kung Katoliko ka, maaari ring sabayan ng isang Ama Namin o Aba Ginoo. Para sa sumusunod sa Ancestral Spirituality, magbigay ng maikling pagyuko bilang pasasalamat para sa mga espiritu ng tahanan na tahimik na nagbabantay. Hakbang 4, bulong ng pagpapahayag ng hangarin. Pagkatapos itali ang laso, huminga ng 3 mabagal na hininga. Bawat hininga ay kumakatawan sa isang bahagi ng iyong enerhiya, nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap. Sa unang hininga, pakawalan ang mga takot ng nakaraan. Sa pangalawang hininga, yakapin ang kapayapaan sa kasalukuyan. Sa pangatlong hininga, tawagin ang mga biyaya para sa hinaharap. Pagkatapos, bulungin ng tahimik ang iyong hangarin, hindi sigaw, hindi pagmamakaawa, banayad lang, parang ibinabahagi mo sa hangin ang lihim. Naway mapuno ng halakhak ang aking tahanan. Naway ligtas ang aking landas. Naway mapayapa ang pagtulog ng aking pamilya. Iyon ang iyong manifestation. Panatilihin ng laso ang iyong mga salita. Hakbang 5, palatandaan na gumana ang ritual. Sa loob ng 7 araw, maaaring mapansin mo ang maliliit na pagbabago. Gumagaan ang pakiramdam sa bahay. Mas maayos ang tulog. Humuhupa ang palaging tensyon. Pati bisita, maaaring magkomento, ang ganda ng enerhiya ng bahay mo. Ito ang mga palatandaan na nagising ang laso. Kung bumagsak, kumupas, o napunit ang laso, huwag matakot. Ibig sabihin, nakasipsip na ito ng sapat na negatibidad at natapos na ang layunin. Pasalamatan ito ng tahimik, sunugin ng ligtas, at palitan ng bago habang inuulit ang parehong ritual. Patuloy ang siklo, mas malakas sa bawat ulit.
Hakbang 6, panatilihin ang pananampalataya. Tuwing Biyernes o sa gabi ng kabilugan ng buwan, sindihan ang kandila malapit sa laso. Mag-alay ng maikling dasal o sandali ng katahimikan. Pinapalakas nito ang kapangyarihan ng laso. Naniniwala ang ating mga ninuno na kapag inuulit ang pananampalataya ng may puso, nagiging panlaban sa dilim ito, puwersa na humahadlang sa pagbabalik ng kadiliman. Kaya't huwag ikabit ang laso ng may takot, ikabit ito ng may pananampalataya. Tuwing gagalaw ito sa hangin, ipaalala nito sa iyo na ang mga di nakikitang puwersa ay nagbabantay. Ang mga anghel, ang mga ninuno, at ang banal mismo ay nakabantay. Ito ay hindi lamang ritual, ito ay pakikipag-usap sa universo. Isang paraan ng pagsasabi, bukas ako sa liwanag, ngunit sarado sa pinsala. Kapag ginawa mo ito, hindi mo lamang pinoprotektahan ang tahanan, iginagalang mo rin ang henerasyon ng karunungang Pilipino na ipinapasa mula sa kaluluwa hanggang kaluluwa, bulong hanggang bulong. At alalahanin ang katotohanan na ito. Kahit ang pinakasimpleng gawa, kapag may pananampalataya, nagiging banal. Ang pulang laso ay higit pa sa tela ngayon. Ito ay iyong pahayag ng kaligtasan, iyong di nakikitang baluti, at iyong dasal na hindi humihinto sa paghingi. Itali ito ng may pagmamahal, at hayaang itali rin ng langit ang kanilang mga biyaya sa iyo bilang kapalit. Ang banal na mensahe paalala ng universo. Kapag isinabit mo ang pulang laso at binigkas ang iyong intensyon, may banal na nagsisimula, hindi lamang sa labas ng iyong pintuan, kundi sa loob ng iyong espiritu. Nakikinig ang universo sa pananampalataya ng tahimik. At kahit hindi mo agad nakikita, nagsisimula ng magbago ang enerhiya sa paligid mo, parang alon sa payapang tubig. Nais ipaalala ng espiritu ang isang makapangyarihang katotohanan, walang anumang nangyayari sa iyong buhay ng aksidente. Bawat pagkaantala, bawat katahimikan, bawat kakaibang palatandaan, lahat ito ay pahiwatig ng langit, banayad na mensahe mula sa itaas. Hindi basta lumitaw sa iyong landas ang pulang laso, dumating ito dahil handa ka nang alalahanin ang alam na ng iyong kaluluwa na palaging bumabalik sa liwanag ang naniniwala. Minsan, ang biyaya ay hindi dumarating bilang pera, tagumpay, o palakpakan. Minsan, dumarating ito ng tahimik bilang proteksyon mula sa pinsalang hindi mo inaasahan, bilang kapayapaan matapos ang matagal na kaguluhan, o bilang biglaang katahimikan na nagsasabi, ligtas ka na ngayon. Iyan ang ginagawa ng pulang laso. Lumilikha ito ng di nakikitang pader sa pagitan mo at ng anumang sumusubok na agawin ang iyong liwanag. Sabi ng Espiritu, huwag maliitin ang kapangyarihan ng maliliit na gawa na may pananampalataya. Hindi sinusukat ng universo ang laki, sinusukat nito ang katapatan. Sa sandaling itali mo ang laso, ang iyong tahanan ay naging sisidlan ng banal na dalas.
Nakinig ang hangin. Nagsimulang umindak ang mga pader sa katahimikan. At ang mga di nakikitang puwersa, mga ninuno, anghel na tagapagbantay, at banal na tagaprotektor, tahimik na pumwesto at nagbantay. Sa espiritualidad ng Pilipino, ang pananampalataya ay hindi maingay. Ito ay nananahan sa katahimikan, sa sindi ng kandila, sa bulong ng panalangin, sa maliliit na laso na nakatali sa gilid ng pintuan. Dito nagtatago ang banal, hindi sa kulog, kundi sa banayad na hininga ng kapayapaan na dumarating matapos mong sabihin ang salamat. Kung pakiramdam mo ay naliligaw ka, ito ang paalala ng espiritu na hindi ka kailanman nakalimutan. Bawat hirap ay naghahanda sa iyo para sa pagkakahanay. Bawat disagot na panalangin ay muling sinusulat ayon sa banal na tiyempo. Ang pulang laso ay hindi lang nagpoprotekta sa iyong tahanan, binubuhay nito ang iyong kapalaran. Sinasabi nito sa universo, handa na ang kaluluwang ito. Handa na sa paggaling. Handa na sa liwanag. Handa na sa mga himala. At darating ang mga himala. Ngunit hindi palaging sa paraang inaasahan mo. Ang ilan ay darating bilang mga oportunidad, ang iba bilang pagtatapos. May iba bilang mga taong dumarating upang manatili, at may iba ring pamamaalam na magpapalaya sa iyong landas para sa mas magagandang simula. Bulong ng Espiritu. Ang laso na itinali mo sa labas ng iyong pintuan ay konektado rin sa sinulid ng iyong kapalaran. Bawat buhol na iyong ginagawa ay naglalapit sa iyo sa kapayapaan. Kung sa mga susunod na araw ay maramdaman mo ang biglaang katahimikan, pamilyar na amoy, o kislap ng liwanag sa gilid ng iyong paningin, huwag itong balewalain. Hindi iyon aksidente. Ito ay kumpirmasyon. Ito ang mensahe ng iyong tagapagbantay na espiritu, narito kami. Panatilihin ang pananampalataya. At kung nahihirapan kang magpatawad o magpakawala, tingnan ang iyong pulang laso at alalahanin, kahit ang sugat ay maaaring maging biyaya kapag binalot sa pagmamahal. Ang enerhiya ng pagpapatawad ang pinakamalakas na proteksyon na maaari mong hawakan. Nililinis nito ang kaluluwa ng mas malalim kaysa anumang ritual. Kaya ngayong gabi, maglaan ng isang tahimik na sandali. Tumayo sa tabi ng iyong pintuan. Tingnan ang simpleng laso, matatag, maliwanag, buhay. Ramdamin ang tibok ng puso mo na umaayon sa katahimikan sa paligid. Ligtas ka. Pinangangalagaan ka. Minamahal ka. Ang universo ay gumagalaw sa pamamagitan ng mga simbolo, at ang pulang laso ay ang tanda na nagsimula na ang banal na kaayusan. Mula ngayon, maglakad sa liwanag, hindi sa takot. Dahil kapag naitalagang may pananampalataya ang iyong proteksyon, walang kadiliman ang makakabuwag sa isinelyong gawa ng langit. Ngayon na naalala mo na ang banal na kahulugan ng pulang laso, huminto ka muna sandali. Ramdamin ang tibok ng iyong puso. Ramdamin ang hangin sa paligid mo. Ang banayad na katahimikan na yon.
Iyon ang uniberso na nakikinig. Hindi ka lang basta nagbitin ng simbolo, gumawa ka ng tipan sa liwanag. Bawat hininga mo sa loob ng iyong tahanan mula ngayon ay magdadala ng vibrasyon ng kapayapaan at proteksyon. Ngumiti ang mga espiritu ng iyong mga ninuno kapag muling nabuhay ang pananampalataya, dahil ibig sabihin nito na ang kanilang karunungan ay nagpapatuloy sa pamamagitan mo. Bago matapos ang gabing ito, tumayo sa tabi ng iyong pintuan at bulungin ng banayad ang mga salitang ito. Ako ay ginagabayan. Ako ay protektado. Pinagpala ang aking tahanan. Payapa ang aking espiritu. Sabihin ito ng tatlong beses. Ramdamin ang bawat salita na dumadaloy sa iyong kaluluwa, parang mainit na liwanag na lumulubog sa tubig. At pagkatapos, magpasalamat, hindi lang sa langit, kundi sa iyong sarili. Dahil nagsisimula ang pananampalataya sa sandaling pinili mong muling maniwala. Kung ang mensaheng ito ay dumating sa iyo, ito ay dahil nais ng banal na ipaalala sa iyo, hindi ka kailanman walang bantay. Ngayon, sindihan mo na ang isang kandila, mahal na kaluluwa. Ang laso ay gagalaw kasabay ng bawat panalangin mo. Ligtas ka. Nakikita ka. At mula sa sandaling ito, ikaw ay malaya. Minamahal ka. Ang uniberso ay gumagalaw sa pamamagitan ng mga simbolo, at ang pulang laso ay ang tanda na nagsimula na ang banal na kaayusan. Mula ngayon, maglakad sa liwanag, hindi sa takot. Dahil kapag naitalagang may pananampalataya ang iyong proteksyon, walang kadiliman ang makakabuwag sa isinelyong gawa ng langit. Ngayon na naalala mo na ang banal na kahulugan ng pulang laso, huminto ka muna sandali. Ramdamin ang tibok ng iyong puso. Ramdamin ang hangin sa paligid mo. Ang banayad na katahimikan na iyon. Iyon ang uniberso na nakikinig. Hindi ka lang basta nagbitin ng simbolo, gumawa ka ng tipan sa liwanag. Bawat hininga mo sa loob ng iyong tahanan mula ngayon ay magdadala ng vibrasyon ng kapayapaan at proteksyon. Ngumiti ang mga espiritu ng iyong mga ninuno kapag muling nabuhay ang pananampalataya, dahil ibig sabihin nito na ang kanilang karunungan ay nagpapatuloy sa pamamagitan mo. Bago matapos ang gabing ito, tumayo sa tabi ng iyong pintuan at bulungin ng banayad ang mga salitang ito. Ako ay ginagabayan. Ako ay protektado. Pinagpala ang aking tahanan. Payapa ang aking espiritu. Sabihin ito ng tatlong beses. Ramdamin ang bawat salita na dumadaloy sa iyong kaluluwa, parang mainit na liwanag na lumulubog sa tubig. At pagkatapos, magpasalamat, hindi lang sa langit, kundi sa iyong sarili. Dahil nagsisimula ang pananampalataya sa sandaling pinili mong muling maniwala. Kung ang mensaheng ito ay dumating sa iyo, ito ay dahil nais ng banal na ipaalala sa iyo, hindi ka kailanman walang bantay. Ngayon, sindihan mo na ang isang kandila, mahal na kaluluwa. Ang laso ay gagalaw kasabay ng bawat panalangin mo. Ligtas ka. Nakikita ka. At mula sa sandaling ito, ikaw ay malaya.